Thank you. Uh, uh. Uh, gising ka na! Uh. Uh. Ah! Nalasing ka kagabi. Hinawakan mo yung kamay ko. Ayaw mong bitawal. Magdamag ka nagsasalita. Nakakapagsali... Huh. Nakakapagsalita ako. Nakakapagsalita ka. Magdamag tayong magkausap kahapon. Nakakapagsalita ako. Nakakapagsalita ka nga. Nakakapagsalita ako! Nakakapagsalita ako! Nak Kumbay nga nakakapagsalita ako ngayon! Nakakapagsalita ako! Nakakapagsalita ako! Narinig mo ba ako sinasabi ko ngayon? Narinig ko! Nakakapagsalita ako! Huwag ka talaga talon, huwag ka magulo! Kumbay magsalita ka naman ng iba mga salita pa! Oo, nakakaya mo na kayo! Huwag ka nang tumalon! Sige, gusto mo pala magsalita ng kanyan eh. Tara, ilalabas kita para mag-practice. Maligayang karawan, Lolo. Ah, sige, sige. Masaya ang lahat. Masaya ang lahat. <laughs> Nooy, maging masaya pa ang karawan ninyo, Lala. Ah, bakit yun nakakapagsilita? Huh? Nakakapagsilita ka na? <laughs> ay, nakakapagsilita at pwede na makipagkwentuhan sa mga kamag-anak at kaibigan. <laughs> Mingyan, sumama ka muna sa akin. Nisasabihin ako sa iyo. Lakad. Tanda mo na natapos na ang akusisyon ng Silian Group. Ha? Ikaw si Sunian, lagi inuman at pagpapamilya. Dapat tapusin na yon, ha? Babalik na rin si Michelle. Magkikita kayo pagdating ng oras. Lolo, sa tingin ko hindi magandang oras para makipagawalay kay Sunian ngayon. Ay, ginagamit mo si Sunian para harangin ang kasalang Shen, ha? Huwag mong kalimutan kung paano ka nangako sa akin noon. Mingyan, matagal na kitang tinuturuan Ang walang silbi, dapat inaalis yan kagad ka Lala, malapit na kayo mag-slice ng cake Ah, sige, papunta na ako, sige na, sige na Maligay, Sarawan! <laughs> Ay, naku, maraming salamat. <laughs> salamat. <laughs> ah, sige, sige. Wow, ang laki ng cake ko, ah. <laughs> Ay, naku, sige. Eto na. Oh! <laughs> tara, pagbigyan nyo ang karangalan ng may kaarawan. Ibahagi ang cake. Ah, tara na. Yan. Uy, bigyan nyo naman ako nyan. Ah, ah, gusto ko. Sunyan, so, bakit hindi ka rin kumuha? Tama, Sunyan. So, Tigman mo rin. Lolo, allergic ka ako sa cream. Pag nadikit ako sa cake, nagkakapantal ang buong katawan ko. Ah, oh, allergy sa cream? Dahil allergic ka sa cream, huwag ka na lang kumain. Ha, <laughs> ha, Salamat, Lolo, Ah. Oh, sige, sige, sige. Kumain pa kayo. Kain pa. Hindi na kayo makapagdintahin, no? allergic din si Mesto sa Sakrim. Hindi po ba? Eh pareho ba yan ni Hongse? Ipa din ay test sa Suliana. Sige. Palek. Huwag mong sabihin to kanino man ha. Hmm. halos tutupad ko na ang obligasyon ko sa kontrata. Panahon na para umalis. Sige. Ibibigay ko sa iyo bukas ang kasunduan na paghihiwalay. Promise. Pabuti. Tapos na rin sa wakas ang pamumuhay ko kasama ang boss. Masaya ka ba? Pinalayas ka na ng lolo mo. Nandito ka pa rin at di umaalis. Pag kinasa ni Jamuan Lee, tatakbo na siya. Gagamitin, tapos si sa sino ka. Ang tabal mo kasama sa huli. Hindi mo man lang alam kung paano siya iniligtas. Ha? Hindi ka naman gusto ng tao. Anong iniligtas? Teka lang. Ugh. Pakitignan nyo muna itong impormasyon. Nang inimbisigan ko si John Wally, nalaman ko may kahinahinalat sa pagka-secretive photograph ng mama mo noon. Go Yu? Si Go Hong Yu ang lahat ng larawang to? Oo. Oh. Yung litrato natin noon, palihim din niyang kinunan. Lahat ng to gawa ni Go Yu? Oo. Hanggat si Guhong yung mismo umaamin sa lahat ng ito, sa ko lang ibabalik ang pagiging inasente ng mama ko. Pero kung lalabas ng pamilyang Gohong ngayon, mahirap makahanap ng butas para makapasok. Mr. Gu, sa tingin ko, sobrang irresponsable kung makikipaghiwalay ngayon. Pinipilit ka ni Lolo Gu ng makasalan ng dalaga sa pamilya Shen. Dapat tulungan muna kita na lutasin itong problema. Saka maghiwalay. Sa totoo lang, ang mapangasawang nakatatandang dalaga ng pamilya, Shen. Wala namang masama. Hindi e, ba, ganito naman ang kasalan ng mayayawang pamilya? Napakasagrado ng kasal. Paano ito gagawin kapalit sa pakinabang? Bukod pa rito, hindi mo pa nga nakikita ang mukha ni Wishen. Bakit hindi mo muna dahan-dahanin? Hintayin mong makahanap ka ng taong gusto mo sa hinaharap. Hindi pa huli, mabibigay daan ako.